Good morning mga bells. Panibagong buhay, panibagong araw tayo dyan. Nabi sa may Big Ben ba? Pag wala may magkaon. Ko rin nabilin to. Kaon ba? Wala ang Brad Balong nako. Asa may Brad Balong nako. Busog kayo. Busog kay Tami ba? Si Tami ba? Si Tami. Si Tami oh. Tami. How you hurts? Tami, feeling Tami. Good. Good daw Tami. Ito si Brad Balong kay. Ah, to Brad Balong. Ay, Brad Balong ako. Wow! Ah, lagi dakpan. Ako Brad Balong ako.
Geng geng. Bunal.
Ah.
Wala na mao.
Ah, wala wala na.
Mao.
Wala na mo. Okay, Brad Balong ba no?
Oh, grabe pagkabusog
No? Tami, Tami hurts. Brad, Tami hurts. <laughs> Tami, Tami. Kumusta na kanya, Tami, Tami? Balag, wa na mao. Basta busog.
Kalibangon, kalibangon kay kayo.
Ako, nalibang na yun ko.
Nalibang ka? Asa nalibang?
Yo. Ah, wala tisyo eh. Tisyo katong pislit-pislit kay masirit. <laughs> Ito ang bangos lubot. Oh. Sa kiyod yun.
<laughs> Busog kayo no.
<laughs> Anak gayo. Ah! Sulirat ko mata. Ah! <laughs> Now sa mata sulirat na.
<laughs>
Ah!
Ay, lami
<laughs> Nanam kayo ang tapsilog niya iya kay unsa to mo? Pinoy style.
Pinoy style.
Oh, Big Ben, Big Ben, mal, Big Ben, Big Ben sa kalam.
Big Ben may karon.
Grabe.
Bunal meron ilo ilo oy.
Oh, ilo ilo ba. Hmm? Ba't asa na pagka milagpot ani ron? Halag nga.
Bahala, importante ang tami.
Oh. Ang tami, panalo, busog kayo.
Busog na.
Ah. Lami na kay itama ko gasolinador ba kay busog.
<laughs> Duot ni ron, abot sa flooring ang kuan ni ron.
<laughs> Oo eh.
Accelerator.
Madugay man tinamak sa gasolinador mo ingon naman ganog wa na may kusog sa kinanan. <laughs> Labi na ko sa yun nga double time, triple time.
Double time. Ah.
Ah, lain na lang si kinana, wa na may kusog pero ang daga moabot tag 160.
<laughs>
<laughs> Ay, Diyos ko Lord.
Oh.
Ah, lang. So, okay ang good morning na to.
Okay kayo.
Saturday day.
Bunal day.
Bunal day sa katapusan natong bulan karon nga November.
November.
Mm. Kuan day.
Bahala ko na mao.
Mm.
Basta walop lang jud.
Walop lang gyapon. Ay, advance sa birthday day sa to ang amigo di ang kuan.
Chida day.
Si kuan. Oh. So, mga to, gaw, birthday gaw yung si Brad Balong.
Happy birthday gaw.
Sana ma kuan ma
Mahubog mo kami.
Basta ka to, Sabado to ha. Goods.
Duot lang.
Oh, goods na.